Magandang araw mga kapuso, live po ako ngayon dito sa bayan ng Gonzaga sa probinsya ng Cagayan, kung saan sa mga oras nga po na ito ay tuloy-tuloy na yung distribution ng assistance ng D S W D sa mahigit two thousand na mga uh, pamilya na naapektuhan po ng Super Typhoon uh, Nando.
Charlie Mark Carpio mula sa Gonzaga. Louis Mafe mula sa Gonzaga.
Bukod sa D S W D ay namamahagi din ng assistance ang Department of Agriculture sa mga magsasaka na naapektuhan po na nagdaang uh, bagyo.
Jenny Cortez mula sa Gonzaga. Marites Arellano mula sa Gonzaga.
Sa ngayon mga kapuso ay pinapangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang pamamahagi ng assistance sa mga apektadong pamilya at din po sa mga apektadong magsasaka.
Helen Antonio mula sa Buguey.
Actually mga kapuso, yung mga binibigyan po ng assistance ngayon ay mula sa uh, bayan po ng Gonzaga at maging sa bayan ng Santa Ana.
Natividad Talao mula sa Buguey.
At sa ngayon nga mga kapuso, ito yung first batch lamang dahil meron pang mga second and third batch na mabibigyan din po ng assistance.
Tolentino Una mula sa Santa Teresita.
At syempre mga kapuso, bukod sa distribution ng assistance ay Uh, iikot din po ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa iba't ibang lugar sa probinsya ng Cagayan para i-check yung sitwasyon ng ating mga kababayan dito sa probinsya ng Cagayan.
Rolando Aguan mula sa Santa Teresita. Dito na po nagtatapos ang aming distribution of assistance.
Ako pa rin po si Jasmin Gabriel Galban ng G M A Regional T V at G M A Integrated News.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Inaanyayahan po namin ang ating mahal na Pangulo ng Republika.